Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action-adventure film na Kingdom of Heaven. Tara na't panoorin natin. Taong 1184 sa France, makikita ang isang pari at dalawang lalaki na hinahanda ang paglilibingan ng isang babae. Palihim na ninakaw ng pari ang kwintas ng patay na babae. Ang babae ay asawa ng isang panday na nagngangalang Balian. Nagdalamhati si Balian sa pagpapakamatay ng asawa dahil di nito matanggap nang makunan siya. Habang inililibing nila ang patay ay dumaan ang grupo ng mga Crusader na pinamumunuan ng isang noble knight na si Godfrey. Matapos manirahan ng ilang taon sa Jerusalem, nagbalik si Godfrey sa kanyang sariling bayan upang bisitahin ang anak na si Balian. Gusto niyang humingi ng tawad sa anak dahil iniwan niya siya at ina niya. Pagdating ni Godfrey sa nayon ay naalala niya noong magkasama pa sila ng ina ni Balian na labis niyang minahal. Upang mapatawad siya ng anak sa lahat ng kanyang pagkakasala ay ipinaliwanag niya ang lahat. Niyaya niya ang anak na sumama sa kanya sa Holy Land ng Jerusalem upang maging masagana ang kanyang buhay. Tinanggihan ni Balian ang alok ng ama at piniling mamuhay sa kahirapan bilang panday sa kanyang bayang kinagisnan. Nirespeto ng ama ang kanyang desisyon. Bago umalis si Godfrey ay ipinaalam niya sa anak ang direksyon patungong Jerusalem sakaling magbago siya ng isip. Kinagabihan, pilit siyang pinapapunta ng pari sa Jerusalem. Ang pari ay kapatid niya sa ina. Pinayuhan siya na kailangan niyang ihingi ng tawad sa Jerusalem ang kasalanan ng asawa niyang nagpakamatay. Ngunit walang plano si Balian na lisanin ang lugar dahil alam niyang aangkinin ng pari ang lahat ng kanyang ari-arian. Nang sabihin ng pari na pinugutan ng ulo ang bangkay ng asawa niya, at nang makita niya ang kwintas ng asawa na suot ng kapatid na pari, itinarak niya rito ang nagbabagang bakal at hinagis ito sa apoy. Pagkatapos ng insidente ay agad niyang nilisan ang nayon at sinundan ang amang pabalik sa Jerusalem dahil alam niyang ipapako siya sa krus sa oras na mahuli siya sa salang pagpatay sa kapatid na pari. Makalipas ng mahabang paglalakbay, naabutan niya ang ama kasama ang iba pa. Natuwa ang ama nang makita siya. Inamin niya sa ama ang pagpatay na nagawa. Gusto niyang marating ang Jerusalem upang mapatawad ang lahat ng kasalanan niya at ng kanyang asawa. Sa gitna ng paglalakbay ay agad na sinanay ni Godfrey ang anak sa paghawak ng espada. Habang nagsasanay ay dumating ang isang grupo ng French Knights upang arestuhin si Balian. Umamin man si Balian ay hindi siya isinuko ng ama. Inakala nilang hahayaan na sila ng mga knights ngunit naghanda lang pala ang mga ito sa pag-atake. Makalipas ang ilang sandali, kung saan-saan nanggaling ang mga palaso na pumatay sa ilang kasama nila. Gayunpaman, matapang nilang hinarap ang mga French Knights. Sa huli ay nanalo ang grupo ni Godfrey sa labanan.
Nakaligtas man sila sa pag-atake, malubhang nasugatan si Godfrey sa palaso na tumusok sa kanyang tagiliran. Nagpatuloy sila sa paglalakbay upang marating ang port ng Messina at makatawid sa dagat patungong Jerusalem. Nang marating nila ang isang kampo at lapitan sila ng ibang crusader, isang noble knight na nagngangalang Guy de Lusignan ang kinutya si Godfrey sa pagkakaroon ng bastardong anak. Sa wakas ay narating nila ang Messina. Kasabay nito ang paglala ng kalagayan ni Godfrey. Sinabi niya sa anak na dati siyang pulubi na walang sariling bahay. Subalit lahat ng ito ay nagbago nang mapunta siya sa Holy Land. Sa ngayon ay siya ang kinikilalang Master of the City. Hinahangad niya ang kapayapaan ng Jerusalem at maging isa itong Kingdom of Heaven. Isang araw ay umaasa siyang matatapos ang krusada nila upang ang mga Muslim at Kristiyano ay magawang mamuhay ng magkasama at payapa. Nagbilin si Godfrey na protektahan niya ang hari ng Jerusalem. Kung wala na ang hari ay mga tao ang protektahan niya. Sa mga sandaling nag-aagaw buhay si Godfrey, ipinamana niya ang kanyang espada at binasbasan ang anak bilang knight. Isinalin rin ni Godfrey ang titulo niya bilang Baron of Ibelin sa anak. Sumunod na araw, ipinagpatuloy ni Balian ang kanyang paglalakbay. Sa kanyang paglalayag sa gitna ng Mediterranean Sea ay tumama ang malakas na bagyo. Sa lakas ng alon ay tumaob at nawasak ang barko, dahilan upang lumubog ito kasama ang mga pasahero. Himalang nakaligtas si Balian at ang isang kabayo. Habang tinatahak niya ang malawak na disyerto, nakasalubong niya ang dalawang Muslim. Pinagbintangan ng alipin si Balian na ninakaw niya ang kabayo ng amo niya at kailangan niyang ibalik ito. Nagpakilala si Balian na siya ang Baron of Ibelin at ang dala niyang kabayo ay sa kanya. Gayunpaman, itinuloy ng among Muslim ang pag-atake sa kanya. Umawat man ang alipin ay napatay ni Balian ang amo niya. Pinatawad ni Balian ang alipin sa kondisyon na sasamahan siya nito patungo sa Jerusalem. Pagdating nila sa Jerusalem ay pinalaya niya ang alipin at ibinigay dito ang kanyang kabayo bilang gantimpala sa pagdadala sa kanya sa Holy Land. Pinuri ng alipin si Balian at nagsabi na ang kanyang kagitingan ay tatatak sa isip ng kanyang mga kalaban. Sa paglalakad ni Balian sa palengke, ilang knights ang lihim na sinundan siya dahil nakita nila na dala niya ang espada ni Godfrey. Sila ay ang mga loyal na sundalo ni Godfrey. Isa sa kanila ang kinausap si Balian. Nang masiguro nila na anak siya ni Godfrey, dinala nila siya sa palasyo. Nagbago ang buhay ni Balian dahil sa ngayon ay isa na siyang Master of the City at minana niya ang lahat sa kanyang ama. Inanyayahan si Balian na makipagkita sa matalik na kaibigan ng kanyang ama na si Tiberius, ang Marshal ng Jerusalem. Alam ni Tiberius na siya ang ipinalit ng amang si Godfrey bilang bagong Baron of Ibelin. Sa pagpupulong, nakilala niya si Prinsesa Sibylla na asawa ni Guy, ang knights na minsang kinutya si Balian. Nang mapansin ni Guy na naroon si Balian, muli ay pinaramdam nito sa kanya na hindi siya welcome doon.
Makalipas ang ilang sandali, sinamahan ni Sibylla si Balian sa kapatid niyang hari ng Jerusalem na si King Baldwin. Siya ay isang matalinong hari. Sa nakalipas na 6 na taon ay nagawa niyang makipagkasundo kay Salahuddin, ang lider ng mga Muslim. Si King Baldwin ay nakasuot ng maskara upang maitago ang naaagnas niyang mukha dahil sa ketong. Sinabi ng hari na ang ama niya ang pinagkakatiwalaan niya. Si Godfrey ang unang umiyak nang malaman niyang may ketong si King Baldwin. Ibinigay ni King Baldwin ang buong kapangyarihan kay Balian para pamunuan ang nayon ng Ibelin. Pinayuhan siya na gumawa ng kabutihan sa sinuman dahil ang lahat ng relihiyon ay malugod na tinatanggap sa Jerusalem. Pagdating sa Ibelin, ang unang bagay na ginawa ni Balian ay maghukay ng maraming balon upang magkaroon sila ng sapat na tubig at mataniman ang mga tigang na lupa. Nagtulong-tulong sa pagpapatubig ang mga Hudyo, Kristiyano at Muslim upang mapaunlad ang nayon nila. Isang araw, dinalaw siya ni Sibylla. Alam ni Balian na may asawa si Sibylla ngunit mapanukso ang binibini. Sinabi ni Sibylla na ang ina niya ang pumili kay Guy nang mamatay ang unang asawa niya bago isilang ang anak niya. Lumipas ang mga araw, naging malapit sila sa isa't isa at nangyari na ang di dapat mangyari. Samantala, nagsimula ang sigalot sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyano nang salakayin ng Templar Knights na pinamumunuan ni Reynold ang mga grupo ng Saracen o Muslim. Kasabwat nila ang grupo ni Guy sa pag-atake. Ito ay upang udyukan ang lider ng mga Muslim na si Salahuddin na maghiganti at sumugod sa Kerak na kinaroroonan ng kastilyo ni Reynold. Dahil sa insidente ay nawala ng bisa ang kasunduang kapayapaan sa pagitan ni Salahuddin at King Baldwin. Nabalitaan ni King Baldwin na paparating na ang 200,000 na sundalo ni Salahuddin. Nag-aalala si King Baldwin kaya nagpasya siyang pamunuan ang kanyang hukbo upang makipagkita kay Salahuddin. Nang mabalitaan ito ni Balian ay inunahan niya ang hari na protektahan ang Kerak. Upang maprotektahan ang mga tao habang hinahantay nilang dumating ang hari, matapang na hinarap nila ang mga sundalong Muslim kahit pa alam nilang mamamatay sila sa dami ng pipigilan. Di naiwasan ang labanan sa pagitan ng grupo ni Balian at mga sundalong Muslim. Pagkatapos ng isang matinding labanan ay natalo at sumuko ang grupo ni Balian. Muli ay nagkita sila ng alipin na pinalaya niya. Doon niya natuklasan na hindi alipin ang pinalaya niya kung hindi ang chancellor ni Salahuddin na si Imad ad-Din. Pinalaya ni Imad si Balian bilang kabayaran sa pagpapalaya sa kanya noon. Makalipas ang ilang sandali ay dumating si King Baldwin kasama ang kanyang mga krusada. Nagharap si King Baldwin at Sultan Salahuddin upang pag-usapan ang tensyon na nagaganap. Nangako si King Baldwin kay Salahuddin na paparusahan niya si Reynold na lumabag sa kasunduan nilang dalawa. Sumang-ayon ang lider ng mga Muslim sa pangako ng hari at nag-alok na ipapadala niya ang kanyang manggagamot upang subukan na gamutin ang sakit niya. Tapos ay tinungo ng hari ang Kerak upang parusahan si Reynold sa harapan ng kanyang mga Templar Knights. Hinampas niya si Reynold ng ilang beses at pilit na pinahalikan ang kamay niyang may ketong.
Nasaksihan ng lahat na lumalala ang kondisyon ng hari dahil sa sakit niya. Naniniwala si Guy na hindi magtatagal ay matutupad na ang pangarap niyang maging hari dahil pag namatay si King Baldwin ay ang anak ni Sibylla na asawa niya ang papalit sa trono tapos ay siya na ang susunod. Makalipas ang ilang araw ay bumuti ang kalagayan ni King Baldwin at pagkatapos ay nagdaos siya ng isang lihim na pagpupulong kay Balian at Tiberius. Sinabi niya kay Balian na lubha siyang nag-aalala kapag namatay siya. Maaaring may maglikha ng sigalot at magsimula ang digmaan sa pagitan ng Kristiyano at Muslim. Inalok niya si Balian na pakasalan ang kapatid niyang si Sibylla upang magkaroon siya ng kontrol sa lahat ng sundalo. Habang si Guy na asawa ni Sibylla ay pwede nilang bitayin. Tumanggi si Balian na pakasalan si Sibylla ngunit nangako siya na poprotektahan ito o ang susunod na hari. Labis na nadismaya si Sibylla matapos malaman na tinanggihan ni Balian ang pagkakataon na pakasalan siya. Kinumbinsi siyang muli ni Sibylla ngunit tumanggi siyang muli at nagsabing hindi siya katulad ni Guy. Samantala, pinasyalan ni Guy si Reynold sa kanyang kulungan. Sinabihan siya ni Reynold na balakid si Balian sa mga plano nila at kailangan nilang patayin ito. Makalipas ang ilang araw ay muling lumala ang kalagayan ni King Baldwin. Sa maikling sandali bago ang kanyang kamatayan ay naalala niya ang unang tagumpay laban kay Salahuddin noong siya ay 16 years old lamang. Nang pumanaw si King Baldwin ay nalipat ang trono sa kanyang pamangkin na anak ni Sibylla. Bilang pansamantalang pinuno, patuloy na pinanatili ni Sibylla ang kapayapaan katuwang si Salahuddin. Hindi nagtagal, napansin ni Sibylla na hindi napapaso o nasasaktan sa tusok ang anak niya. Ibig sabihin nito ay may ketong rin ang anak niya tulad ng kanyang tiyuhin. Ayaw niyang magdusa ang anak kaya nilason niya ito habang natutulog. Sa wakas ay naging hari si Guy na matagal na niyang inaasam-asam. Ngayon ay kontrolado na niya ang buong Jerusalem. Ang una niyang ginawa ay pinapatay si Balian sa mga Templar Knights. Nagawa ni Balian na matalo ang lahat ng kalaban ngunit nawalan siya ng malay dahil sa mga sugat na natamo niya. Nagkatotoo ang hinala ng namatay na hari dahil pinalaya ng bagong hari na si Guy si Reynold at inutusan na gumawa ng rason upang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Kristiyano at Muslim. Di nagtagal ay minasaker ni Reynold at mga kasamang sundalo ang isang komunidad ng mga Muslim. Tapos ay brutal niyang pinatay ang kapatid na babae ni Salahuddin. Galit na galit si Salahuddin sa nangyaring masaker kaya agad siyang nagpadala ng mensahero sa Jerusalem. Hiniling ng mensahero sa bagong hari na si Guy na ibalik ang katawan ng kapatid ni Salahuddin kasama ang ulo ni Reynold at isuko ang Jerusalem. Wala silang kaalam-alam na gusto ng bagong hari na sumiklab ang digmaan. Upang matuloy ang digmaang inaasam-asam, pinatay niya ang mensahero tanda na sinimulan na niya ang digmaan.
Habang naghahanda si Guy at mga Crusaders sa pagsugod sa mga sundalong Muslim, nasorpresa ang bagong hari sa biglang pagdating ni Balian na inakala niyang patay na. Hindi sumang-ayon si Balian sa estratehiya ni Guy. Pinayuhan niya sila na hantayin ang hukbo ni Salahuddin na sumugod at depensahan nila ang Jerusalem. Kung sila ang susugod ay mapapagod at mauubusan sila ng tubig na magiging dahilan ng pagkatalo nila. Gayunpaman, nanatili ang paninindigan ni Guy na sumugod at salakayin ang hukbong Muslim kahit hindi niya nakuha ang suporta ni Tiberius na nagsabing hindi siya sasama at kanyang mga knights sa digmaan. Nagpatuloy ang mga Crusader sa paglalakbay upang harapin at labanan ang mga Saracen sa disyerto. Dahil sa sobrang pagod at uhaw ay unti-unting bumigay ang katawan ng mga Crusader kaya madaling natalo ng mga Saracen sa digmaan ang mga nanghihinang Crusader. Nagresulta ang digmaan sa pagkamatay ng lahat ng Crusaders. Hinayaan ni Salahuddin na mabuhay si Guy dahil naniniwala siya na hindi pinapatay ng hari ang isang hari. Si Reynold naman ay napugutan ng ulo bilang ganti sa pagpatay nito sa kapatid niyang babae. Pagkatapos ng laban, pinuntahan ni Balian at Tiberius ang pinangyarihan ng digmaan kung saan nagkalat ang mga bangkay ng mga Crusaders. Inanyayahan ni Tiberius si Balian na sumama sa kanya sa Cyprus dahil napagtanto niya na sa tagal ng panahon niya sa Jerusalem ay hindi pala ang Diyos ang kanilang pinaglalaban kung hindi ang kayamanan at lupa lamang. Tumanggi si Balian na sumama sa kanya at piniling manatili sa Jerusalem at ipagtanggol ang lungsod. Sa kanyang pagbabalik, agad na pinaghandaan ni Balian at mga tao sa Jerusalem ang pag-atake ng hukbo ni Salahuddin. Bagamat wala ng knights ang lungsod, hinikayat ni Balian ang mga kalalakihan na lumaban. Nang pumayag sila ay agad silang iniluklok ni Balian bilang mga bagong knights ng Jerusalem. Hiniling niya sa lahat na makiisa sa pagtatanggol sa lungsod anuman ang mangyari. Pagsapit ng gabi, nagsimulang salakayin ng hukbo ni Salahuddin ang depensa ng lungsod sa pamamagitan ng pagpapaulan ng mga bolang apoy. Dahil limitado ang kanilang mga armas, pinili ni Balian na maghintay ng tamang pagkakataon bago sila gumanti. Matapos malaman ang kakayahan ng hukbo ni Salahuddin, napagtanto ni Balian na kailangan nilang tumagal sa pagdedepensa sa Jerusalem hanggang sa mapuwersa si Salahuddin na pumayag sa isang kasunduan. Sa ikalawang araw ng labanan, ipinarada ng Saracen ang bihag na bagong hari ng Jerusalem na si Guy, ngunit walang tugon si Balian ukol dito. Nagpatuloy sa pag-atake ang hukbo ni Salahuddin na ginantihan na rin ng mga bagong mandirigma ng Jerusalem. Wala silang tigil sa pag-atake upang matibag ang makapal na pader ng Jerusalem at makalapit sa kalaban. Kinagabihan habang nagpapahinga ang mga Saracen, patuloy na naghanda ang mga mandirigma para sa opensa nila kinabukasan.
Kinaumagahan ay nagpatuloy ang madugong digmaan sa pagitan ng dalawang magkaaway. Namangha si Salahuddin sa ipinakitang katatagan ni Balian at mga tinakda niyang knights. Nagawa nilang maprotektahan ang syudad at mawasak ang mga armas at kagamitan ng mga Muslim. Kinagabihan, ginupitan ni Sibylla ang sariling buhok dahil naniniwala siya na hindi magtatagal ay magagawa ng mga kalabang Muslim na matalo sila. Samantala, ipinaalam ni Imad kay Salahuddin ang lokasyon ng pinakamahinang bahagi ng pader. Ito ang pupuntiryahin nila upang madali silang makapasok sa lungsod. Sa sumunod na araw, nag-utos si Salahuddin sa kanyang hukbo na puntiryahin ang pinakamahinang bahagi ng pader. Pagkatapos ng ilang araw na labanan, sa wakas ay nawasak ng mga Saracen ang pader ng Jerusalem. Sumugod ang libo-libong sundalo sa lungsod ngunit patuloy na nakipaglaban ang mga Kristiyano. Sa huli ay maraming mandirigma ang namatay sa pagitan ng magkalabang grupo. Nang magkaroon muli ng ceasefire, nagdesisyon si Salahuddin na magkaroon sila ng negosasyon ni Balian. Gusto ni Salahuddin na isuko ni Balian ang Jerusalem ngunit tumanggi si Balian na nagsabing pipiliin nilang mamatay at mawasak ang Jerusalem. Gayunpaman, nang ipangako ni Salahuddin na hindi sila papatay ng sinuman sa lungsod kabilang ang mga kababaihan, mga bata at matatanda sa kondisyon na isusuko niya ang Jerusalem sa mga Muslim, sumang-ayon na rin si Balian na isuko ang Jerusalem. Nagulat siya at hindi naghiganti si Salahuddin sa ginawa ng mga Crusader noon na minasaker ang lahat ng tao matapos masakop ang Jerusalem sa mga Muslim 100 taon na ang nakalipas. Ang lahat ng nakatira sa Jerusalem ay nagalak sa kasunduang ginawa ni Balian kahit pa kailangan nilang bumalik sa Europa at isuko ang lungsod sa mga Muslim. Ang mga Kristiyano ay bumalik sa kani-kanilang tinubuang lupa sa Europa, habang si Salahuddin at ang mga Muslim ay nagdiwang ng kanilang tagumpay sa muling pagbawi ng Jerusalem mula sa mga Crusader. Nagbalik si Balian sa France at isinama si Sibylla. Sa pagtatapos ng pelikula, dumating si King Richard the Lionheart at ang mga Crusader sa France upang imbitahan si Balian na tumulong sa pagbawi ng Jerusalem mula sa kamay ng mga Muslim. Gayunpaman, nagwika si Balian na hindi siya kabalyero at isang hamak na panday lang. Ang pahabol na epilogue ay nagsasaad na, makalipas ang halos 1,000 taon, ang kapayapaan sa Kingdom of Heaven o Jerusalem na parte ng Israel ay nananatiling mailap.